Init. Whew. Grabe ang kalbaryo sa Saudi Arabia. Ganito sa Saudi Arabia, oh. Grabe init. Yun. Ah, humid, humid. Hirap. Ah, grabe. So, nandito kami ngayon sa Al Quoz Street. Gabi ito ngayon na. So, kahit gabi walang init, pero ganito yung tingnan, tingnan yung pawis namin. Dahil sa sobrang uh, <laughs> humidity, ang taas-taas ang humidity dito, no? Um, hindi namin alam kung ilang degree ngayon. So, kita nyo, no? Grabe ang init. Ganito ka, nakaupo lang kami, no? Ganito yung init dito. Ganito, ganito yung buhay namin sa Saudi Arabia, no? So, dito tayo guys, ano, sa Al Quoz Street. So, magtitay kami dito.
Pepsi, hit me.
Oh, yun guys. Tambay muna kami dito guys, no? Al Quoz Street tayo. Al Quoz Street. Ah, yun. Pangpalamig.
Wa.
Oh, fries.
Ayun yung Chai Halib.
Fries.
Chai Halib. Chai Halila.
Wow. Yun ang order natin guys. So yun. Pawis. Mm. Very nice. Mm.
Hindi kanya makontak.
Hindi, wala, wala akong internet. Sure. Ito yung buhay namin dito sa Saudi Arabia, no? So, ganun. Magtitay kami dito guys.